Lalabas ako, guys. Punta ako kay Inday Sheila. Tagal sana ako makalabas. Kaso lang. Ayan. Ano po yan. Kabilaan na tayo ang video natin ngayon, guys. Punta tayo kay Inday Sheila. Diba? Ayan. Kanya na nga attire natin ngayon. Punta ako doon. Madilim, guys, madilim. Ayan. Madilim tayo ngayon. Ayan, madilim tayo. Pupunta ako kang Inday Sheila. Diba? Namiss ko na mag-vlog-vlog, guys. Ayan. Yan si Tarabot. Eh, Diyos ko Lord. Yan ang attire natin ngayon. Takip tayo ng ulo. Yan ang attire natin, guys. Ayan. Yan ang attire natin ngayon. Itong mga suot-suot ko sa ulo, guys. Ito yung mga Sheila namin na paninda ko. Ngayon, hindi naman pwede ibenta kasi nangaran. Naran yung mga Sheila namin. Kasi minsan nga kabubukas mo lang may butas eh. Oo, may butas. Sayang din. Pero wala man tayong magawa. Ayan. Ayan si Golf Hypermart. Ayan. Naglalakad na tayo, guys. May misis ko siya. Ay. Ayan. Ayan. Si, ano yun? Kalimutan ko yung mga delivery namin. Dati. Ayan, highway natin yan, guys. Punta tayo doon kay Inday Sheila. Alam mo sa totoo, guys. Story tayo, storytelling tayo, guys. Ano? Ay, delivery pala yun, delivery. Ano guys, yung ano, lumipat ako dyan na building. Ayan oh, yung building na yun. Ayan oh, yung maliit na building. Ayan, lumipat ako sa bahay ko. Ano, February 8. So, Punta dito kay Inday Sheila. Si Krista. Si Tintin. Tin! Finish work, Tin!
What you doing?
I'm vlogging. <laughs> Ayan ang daan, guys. Ayan yung Manar Mall. So, lakad na tayo, guys. Dito na tayo. Pupunta tayo kay Inday Sheila. Kasi sasabay sana ako kanina, kaso lang hindi pa ako binitawan ni Kalbo. Yung amo kong kalbo. May kintab ang ulo. Hindi pa niya ako binitawan, kaya hindi ako umuwi. Kasi nilubos-lubos niya kasi nga magbakasyon na naman siguro yan sa Europe. Ay, naku Lord. Talaga lang. Ayan. Ayan, yung building na yan, si Shika Building. Diyan ako nakatira dati. Ngayon, bawal na daw ang partisyon. At saka, maliban sa tinanggal naman namin ang mga partition-partition na iyon, bawal na daw ang ano, hindi pamilya ang makatira doon. Ayan ang mga kalsada. Ayan ang mosque natin na malaki. Di ba? Yan siya. Ay, Diyos ko buhay. Ayan. Pupunta tayo kay Inday, ano, Inday Sheila. Ayan. Lakad-lakad tayo, guys. Ayan. Alam mo, natutuwa ako sa cellphone ko. Anong year ba yun? 2022 ata. Or 21. 21 ba? Ah, 22. Gusto ko magbili ng cellphone na do yung kabilaan ng kamera ba. Ayun, hindi ko siya na-explore ang loob ng cellphone ko ngayon na bago. Ano? Kabilaan pala yung kamera na, guys. Ayan. Yung mga sasakyan ng taxi. Oh. Lakad-lakad tayo, guys. Guys. Ay. Go na, guys, go na. Green na siya, green. Ayan. Dito ako.
Yan, highway yan guys. Dito, sobra isang taon din ako ditong tumatawid-tawid. Tumatawid-tawid guys. So, ayan. Bukas siya. Saan ba? Agoy, sino ko tumatak. Paratang si ano to, Elias. Gusto ko kasi mag-half bath kasi nga nangangati ang katawan ko. Kaya dito tayo guys. Maglakad tayo dyan. Dito ako nagpapadala ng pera guys. Kasi dito ako nagpapadala ng pera. Dito ako nagpapadala ng pera kasi dyan, ang hindi rush ay 10.50. So kung rush 15, 75 lang. Kasi sa Lansari, sobrang mahal guys. Magkano? 24. Magiging 25 na ata guys. So sa 25, magkano na yun? Kasi pag ang palitan ay 15. Mahal yun guys, 200 plus na din yun, diba? Kaya, yun lang ang problema kasi malayo na ako sa padalaan ko. Ay, nagsuggest naman yung kasama ko, ay, yung kasama ko, yung kaibigan ko, yung dati kong kasama dati, na si Angel, yung friend ko, na pwede daw ako magpadala sa GCash. Pero natakot man ako sa GCash. Kaya siguro kung pwede kong ipakuha ko yung pupunta ako kay Inday Shelo ngayon. Ayan guys. Ayan parking dyan guys. Oh. Ayan parking yan. Namimiss dito ako nakatira na building na to guys. Ayan parkingan nila Inday Shelo. Kabilaan yung ano. Ayan guys. Oh. Kabilaan yung ano nila. Kabilaan yung ayan. Explore, explore tayo dito guys. Oh. Ayan. Dito ako na entrance. Oh. Diyan ako na entrance dadaan guys. Hindi ko nga alam eh, sino na nakatira dyan eh. Ayan. Shika building yan. Hala. So, ibig sabihin sa mga bike nito, hindi to ano, Mga, kasi nga bawal na daw kasi titira. Kaya yung, pero malaking pasalamat din ako. Kasi nakalipat ako ng maayos ngayon sa awa ng Panginoon. Tiniis ko talaga yung ano. Kailan ba ako lumipat? Kailan ako lumipat? April. April ako lumipat doon sa bago kong higaan. In fairness naman, maganda. Kasi makagalaw-galaw na ako. Ayan guys, kalsada yan. Bridge yan dyan. Ayan. Stoplight yan dyan. Kasi aakyat na ako kay Inday Sheila. Di ba? Yan guys, oh. Doon sa unahan. Yan sa unahan. Bahay yan dati. Lumang bahay. Kaya, oh, andito ata yung ano. <laughs> Naglakad siya ng ano, ayan. Ito ako. Yung basurahan nila guys. Tulad dito sa amin. Ayan, si Didin. Kay Jingkay yan. Dito sila ni Inday. Ay, salamat Lord. Guys. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Sorry, sorry. Uy, uy, joke, sorry. Asa na si Inday? Day! Ay, wala man si Inday dito eh. Uy, nagulat ako. Uy. Aray. Si Inday ay naligo pa. Naligo pa si Inday. Si Inday yung naligo. Ko. Yan ang bahay ni Inday. Ayan. Ayan ang bahay ni Inday. Malaki din ang bahay ni Inday. Ayan, tingnan mo.
Diba? Yan ang cabinet ni Inday, oh. Yan. Yan, cabinet nila. Marami siya cabinet, oh. Mayaman sila. Mayaman sila. Mayaman sila, mayaman. Yan. Diyos ko, Lord. Oh my God. Sige na kay si Inday matapos na yun mag ano, maligo. Naligo ata. Ano ba ngayon? Ay, di off niya kahapon. Kaya ngayon, hanggang sa muli, guys.